Alright. So, have a blessed day, mga kapatid. At nandito po tayo ngayon sa area na kung saan bibigyan daw tayo dito ng lupa. So, yan po ay meron pong isa ditong nabahagian po natin ng salita ng Diyos, and then naunawaan po niya yung salita ng Panginoon, at sa sobra pong kagalakan niya ay bibigyan po tayo dito ng area malapit po sa beach. Ayan po. So, isang maganda pong ano, privilege na mabigyan po tayo dito ng lupa sa Narra, Palawan. <clears throat> Ayan, so sila po yung mga kasama ko. Nandiyan na po sila Kuya Eric at saka si Brother Renz. Ayan, so bali dalawa po kami ng fiancé ko ay mabibigyan dito ng lupa. So yan po. So ang ganda po pala ng lugar dito. Ayan, magpapasyal-pasyal lang po tayo dito sa gilid ng baybayin. Sa dagat. Sa nakita niyo po, ang ganda po talaga ng lugar. Amazing. Oo.
Yun yata yung island na sinasabi. Ah, yun pala si San.
Oo. Pastor Andy?
Oo.
Ayan, ang ganda po ng lugar dito.
Oo. Hindi malamig ang tubig.